Magandang araw mga ka five nine, mga katropa, no? Mga kapwa ko gwardiya, magandang araw sa inyo. Sa video na to ay pag-uusapan natin yung mga gwardiya, no? O securityguard na nagpapanggap o nag-aas ng pulis, no? O nagpapakilalang pulis, lalo na sa mga napunta sa mga inuman o kaya nagkaroon ng kaalitan sa kalsada, eh, nagpapakilalang pulis o nagpapanggap na pulis o nag-aas ng pulis, ay wag po, wag po natin gagawin yan, no? Wag pogi, wag mong <laughs> gagawin yan. Dahil yan ay problema pa nagkataon, no? Maging proud tayo sa ating mga trabaho bilang isang securityguard. Maging proud po tayo na isang gwardiya, no? Dahil ito'y marangal na trabaho at dito natin binubuhay ang ating pamilya, no? Dito sa trabahong marangal at maayos. Ang pagiging securityguard po ay isang marangal na trabaho, no? At tayo ay isang force multipliers ng P N P, no? Kaya huwag tayong magpakilalang pulis, no? Huwag tayong magpanggap o mag-astang pulis dahil tayo mga securityguard, no? O mga gwardiya. Maging proud tayo sa ating mga sarili at sa ating marangal na trabaho. Huwag pong magpakilala ng pulis, huwag pong magpakilala ng sundalo, no? Dahil yan ay panagkataon, eh yung sinasabihan mong, oh, doon, doon sa taong nagpapakilala na pulis o sundalo, mamaya yung kausap mo pala, yung pala yung tunay na pulis o sundalo, ay yari ka, huli ka balbon, <laughs> no? Huli ka dyan. Kulong ang abot mo dyan, no? Kaso. Huwag din po natin susuotin yung mga damit, no? Na may tatak na pulis o may logo na pulis. Huwag po natin susuotin yung mga, kahit yung mga jacket o yung mga, yung mga camouflage, no? Pantalon, mga short na may tatak na pulis, no? Huwag, huwag po natin gagawin yan dahil yan ay may kaso din pa nagkataon, no? Makakasuhan tayo dyan. Kayo na, na nagpapanggap, no? O nagpapakilala, nag-aasta, huwag, huwag pogi, no? Huwag mong gagawin yan. Eh, maging proud, no, sa inyong trabaho at sa ating mga trabaho bilang isang securityguard. Ito yung marangal na trabaho, no? Alam ko sa video na ito ay marami magagalit sa akin, no, ng mga ka five nine ko dyan, no? Yung mga natatamaan na, huwag kayong magalit. Ito ay para din naman sa inyo, no? Huwag kayong magalit sa akin, no? Na si S G Enteng na to, eh, ganito ganyan, no? Ako yung nagpapaalala lang, no? Nagpapaalala lang ako sa inyo. Nagmamalasakit lang. Kung gusto nyo palang maging pulis, eh, magpulis kayo, mag-apply kayo. Kung gusto nyo maging sundalo, mag-apply kayo, no?
Doon naman sa hindi na pwede dahil overage na. Kung gusto mo talagang masuot yung uniform ng sundalo o naka-camouflage, eh magpumasok ka sa reservist, no? Mag-reservist ka. Yun naman ay pasok akong gusto mo, no? Pwede pwede ka doon, pogi. Pwede pwede ka doon mag-apply, no? Huwag ka lang magpanggap, no? Huwag ka lang magpanggap-panggap dyan na pulis ka lang. Huwag ka magpanggap dyan na sundalo, no? Lalo na kung hindi ka pulis, no? Lalo kung pulis character ka lang ay wag, wag pogi. Maganda yung walang problema, no? Maganda yung maayos. Maging proud, no? Maging proud sa ating mga trabaho, sa ating mga sarili, no? Ito naman pagiging gwardiya ay marangal na trabaho naman ito, mga ka five nine, mga buddy. No? Konting paalala lang yan, no? Dahil kayo pa nagsuot ng mga damit ng pampulis, damit ng pangsundalo, hindi naman kayo authorized sumuot na yan, no? Yung mga nabibili sa Shopee, sa online. Maraming ganyan eh, nagsusuot ng mga hindi naman otorisado. Buti kung reservist ka, pwede, walang problema yan. No? Ay kung hindi ka naman reservist, hanapan ka ng I D diyan, ay yari ka. Yari ka dyan, yari ka dyan, pogi. No? <laughs> Yun lang mga buddy, no? Mga ka five nine, no? Konting paalala, paalala lang yan mula kay S G Enteng, no? Na maging proud tayo sa ating mga trabaho at sa ating mga sarili. Huwag magpanggap. Huwag magpanggap yan ng, huwag magpulis-pulisan, no? Huwag magsundalo-sundaluhan, no? Mag-reservice ka kung gusto mong masuot yung uniform na yan, no? Dahil yan ay pinaghihirapan nila. Pinaghihirapan nilang suotin yan, mga buddy. Hanggang dito na lang at sana nakabigay ako ng konting paalala sa inyo. Magandang araw sa inyo at mag-ingat kayo palagi.